Nanawagan si Union of Local Authorities of the Philippines President at Quirino Governor Dax Cua sa mga lokal na pamahalaan na bilhin ang mga pagkain para sa relief packs mula sa mga lokal na magsasaka at mangingisda sa halip na umasa sa mga delatang pagkain at instant noodles.
Ayon kay Cua, bukod sa pagbibigay ng mas masustansyang tulong sa panahon ng kalamidad, makatutulong din ito upang maiwasan ang pagkasayang ng ani at mapababa ang pagkalugi ng mga lokal na producer. Ipinaliwanag din ni Cua na maaaring gamitin ang Local Disaster Risk Reduction and Management Fund sa ganitong programa dahil saklaw nito ang pagbili at pag-iimbak ng mga pangunahing pangangailangan para sa emergency. Dagdag pa ng gobernador, dapat ding pagtuunan ng LGUs ang pagpapalakas ng kabuhayan sa kanilang lugar, kabilang ang pagkakaroon ng insurance para sa mga magsasaka at mangingisda at pagtatayo ng mga pasilidad at tanim na kayang makaligtas sa sakuna upang matiyak ang seguridad sa pagkain sa gitna ng lumalalang epekto ng klima.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen regulation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa iFM News, ako si Idol Sena Maria Akdang. Idol!
iFM News.